Viral ngayon sa social media ang isang basurero sa Pampanga. Bakit kaninyo? Dahil si Mamang Basurero na nangangalakal lang sa lansangan noon ay pwede palang magmukhang artista. Ano ba ang kwento sa likod ng amazing makeover ng Basurero noon, modelo na ngayon? Maganda ang tindig. Mestizo. May angas. Gwapo. Hindi siya modelo. Hindi rin siya artista. Siya ang viral ngayon sa social media na si Dennis Pascual. Isang basurero. Ang kanyang total transformation, paano nga ba nangyari? Meet Richard Strands, isang professional makeup artist. Siya ang nasa likod ng pagbabagong anyo ng dating palaboy sa lansangan na si Dennis. Nagsimula ang lahat ng magkrus ang landas ng dalawa sa lansangan na araw-araw na sinusuyod ni Dennis para mangolekta ng basura.
May nakita akong lalaki sa daan. Meron siyang dala-dalang mga kalakal, yung mga kahon, yung mga sako. At nakikita ko siya namumulot siya ng mga plastic bottle, mga ganon.
Agad daw na nakuha ng mamang basurero ang kanyang atensyon.
Nakitaan ko siya na parang sobrang mahiyain niya. Yung hindi man hindi siya namamansin, focus lang siya sa ano sa mga naghahanap talaga siya ng ano ng mga makakalakal.
Si Richard nakita ang sarili kay Dennis. Dati rin kasing basurero si Richard.
Alam mo yung nakikita ko yung sarili ko sa kanya before dahil nga sa uh, nanggaling ako doon na, na namamasura ako, nangangalakal ako.
Kaya sinubukang kausapin ni Richard ang nooy busy sa pangongolekta ng basura na si Dennis.
In-approach ko siya, "Kuya, baka gusto mong ano, pagupit. Pagupit ka lang sa shop, libre lang."
Gusto niyang tulungan si Dennis dahil alam ni Richard kung paano mabuhay sa kalsada.
Yung time na nakakausap ko na siya, magaan siyang kausap. Ang bait niya. Magalang siya. Natuwa ako sa kanya.
Kaya imbis na haircut lang, total makeover ang ginawa ni Richard sa kanya. From haircut to styling, from head to toe.
Kinareer ni Richard ang pagme-makeover kay Dennis. At nang matapos ang makeover, hindi makapaniwala si Richard sa bagong look ni Dennis. At ang dating marumi at palaboy sa kalsada, artistahin din pala. Pero tingin ni Richard parang may kulang. Para mas ma-achieve daw ang total makeover, isinabak ni Richard si Dennis sa isang photo shoot.
Tapos sabi kong ganyan sa kanya, baka gusto mong ano, i-photoshoot kita, bihisan kita. Sabi ko ganun sa kanya. And then pumayag naman siya.
Ang dating walang buhay, seryoso at palaboy na si Dennis, complete transformation na. Artistahin na ang itsura at tindig modelo pa. Ang kwento ni Dennis at ang mga larawan ng kanyang makeover ipinost ni Richard sa Facebook. Maraming netizens ang natuwa kaya agad itong nag-viral. Nagkaroon ng libo-libong comments at pinusuan pa. Kaya si Dennis hindi lang gumwapo, instant sikat na rin. Gunting, suklay, pang-ahit. Nangyari na nga ang amazing transformation ni Dennis. Pero nagbago man ang kanyang itsura, hindi naman mababago ang kwento ng kanyang nakaraan. Nakaraan na nagmumulto sa kanyang kasalukuyan at nagbabanta sa kanyang sana'y magandang kinabukasan. Ulilang lubos si Dennis. Pilipina ang kanyang ina at Amerikano naman ang kanyang ama. Nang namatay ang kanyang mga magulang, inilipat si Dennis sa bahay ampunan. Malaking bahagi ng kanyang kabataan ay sa bahay ampunan niya inilagi. Pero nang siya'y magbinata, nagpasya si Dennis na lumabas sa bahay ampunan at magpursige sa buhay. At ang pangangalakal na nga ang naisip niyang paraan para kumita ng pera at makakain. Sa loob ng maraming taon na ay tila may sariling mundo si Dennis. Pero ang junk shop na ito ang paraisong kanyang binabalik-balikan sa Angeles City dito sa Pampanga. Mahiyain at bilang ang mga salitang lumalabas sa bibig ni Dennis. Pero tila gustong makipagkwentuhan ng kanyang mga mata.
Ano po, um, masaya. Tas ah, maginhawa. Hindi ko po expect na sisikat po ako. Kasi wala pong nagtuturo sa akin eh.
May mensahe rin si Richard kay Dennis.
Ang mensahe ko kay Kuya Dennis, sana magtuloy-tuloy na yung mga opportunity darating sa'yo. At uh, andito lang ako, masaya ako na uh, naging part ako, naging instrument ako para mas mabago yung buhay mo. Sana soon maging successful ka.
Mula sa puso, hinugot ni Dennis ang gusto niyang sabihin sa taong bumago sa direksyon ng kanyang buhay.
Salamat po. Salamat sa tulong niya at suporta.
Ngayon, nadagdagan pa ang mga gustong tumulong kay Dennis. May nagpresenta na raw na maging sponsor ng kanyang fitness makeover. Pati ang skincare and dental care ni Dennis mayroon na rin gustong sumagot. Hindi na rin siya natutulog at nangangalakal ng basura sa kalye. Nagtatrabaho na siya ngayon sa shop ni Richard. Wala raw sa itsura o estado sa buhay ang taong dapat nating tinutulungan. Maging bukas tayo sa pangangailangan ng bawat isa at magsilbing instrumento sa magandang pagbabago ng buhay ng kahit isang kapwa-tao.